Anong mensahe ang kailangang marinig ng mga Virgo sa period na to? Pwedeng nangyayari na itong magiging reading natin o mangyayari pa lang. Kung hindi man para sa inyo itong magiging reading natin, eh di baka para sa someone na malapit sa inyo o sa someone na kakilala nyo mismo. Baka may lumabas na gender mamaya, gawin nyo na lang energy. Masculine at feminine energy. Pwede rin naman na huwag nyo nang pansinin ang gender. Hindi ko masasabi kung anong magiging reading, kung positive ba o negative. Depende sa kung anong mapipick up kong energy. Walang masama kung papanoorin. Ang Sun, Moon at Rising sign. Kasi baka alin man sa mga yan ay mag-resonate na sa sitwasyon nyo. Usod ko lang to saglit. <coughs> Seven of Pentacles, the High Priestess, at Knight of Swords. Taas natin konti. Ano to? Alamin natin tong Seven of Pentacles. Ni, 7 din. So, yung Seven of Pentacles, kinlarify ng Seven of Wands. So, sabihin natin sa period na to, asahan natin na may matatanggap na mensahe ang iba sa inyo mula sa universe. Kasi pag pinagsama mo na tong dalawa, ang dating nililid ang iba sa inyo sa tamang landas. Okay? Kaya lang ang tanong, saang klaseng landas ba yon? Diba? Anong topic dito? Love reading ba to? Career? Finances? Family? Friendship? Kapitbahay? Kasi pwede rin ganun eh. So, dito natin malalaman sa High Priestess.
King of Cups eh. So, nililid ang iba sa inyo sa tamang landas when it comes to emotion. Na para bang ang lesson na matututunan ng iba sa inyo ay kung paano i-handle ang kanilang emotion. Lalo na kung may anger issues ang iba sa inyo or hirap mag-regulate ng kanilang emotion, laging galit or madali silang magpanic. Kumbaga, ito yung card ng emotional control. Okay? Pag-balance ng head at heart. So, ganun dating sa akin. Pagiging wise na lang in short. Or magkaroon ng, or sabihin natin matuto sa topic ng discernment or pag-build ng confidence. Ngayon, Knight of Swords eh. Kaya yun. So, yung Knight of Swords natin, kinlarify ng Four of Swords. Excuse me. Well, kasi dalawa yung ano eh. Dalawang swords sila. More like, mapapaaway ang iba sa inyo for some reason or kakaroon sila ng somewhat misunderstanding. Miscommunication sa ibang tao, kaya ayun. Yun yung lesson na matututunan ng iba sa inyo. Pag-regulate ng emotion. Pag-balance ng heart at mind para maiwasan ang gulo. Kasi ano eh, may Knight of Swords tayo dito. Oh. Ito kasi yung card ng masyadong frank. Frank, unpredictable. Ngayon, may Four of Swords tayo.
Na para bang ito yung card ng think before you act. Aha. Mag-contemplate muna ba? Ganyan. Bago umaksyon. So, may conflict, ano? Tungkol saan kaya yun yung overall? Ito, ibahin na natin yung deck. Kasi mukhang magagalit ba? Yung iba sa inyo for some reason. May mga kaaway sila eh. O may inis ba? May something na magpapakulo ng dugo ng iba sa inyo. So again, misunderstanding, disagreement, arguments ay posible. Kaya sabi dito, think before you act. So, saan manggagaling yung problema, di ba? Well, mukhang family matters or family dispute. Basta ano eh, nasa isang bubong lang sila. Yung mga bida dito, sila yung magkakaaway. Regardless kung sino yung kasama nila, magulang nila, kapatid, karelasyon, anak, basta nandun sila sa iisang bubong. Kaya ayan, andyan yung, ano ba yan? Grim Reaper o sight. Kasi pag dumating yung Grim Reaper, di ba, parang nakakaalarma. Kasi alam na natin na may bad omen na dala-dala yung Grim Reaper. Usually siya yung card na yan, siya yung card ng danger. Or sudden, oh, ano tawag dito? Sudden event, unexpected something. Ayun. Nandito yung 31 or sun. Well, since nandito naman yung the sun, tingin ko makakabati pa rin naman. Dahil blessed ng energy ng the sun, para siyang blessing. Ma-overcome din ng mga problema.
Ngayon, kung ibahin natin yung meaning ng the sun, sabihin natin ang main problem ay may someone na masyadong egotistical, ma-pride, gusto siya lang nasusunod, close-minded person, or hindi open sa change or other information or opinion ng iba. Ano pa ba pagdasal? Ini-imagine ko kasi Leo eh. <laughs> Ano ba ba? O masyado sigurong immature, yung negative qualities na Leo. Or masyado sigurong gusto ng attention or ma-flirt. Arrogant. Ayun. Or magastos siguro. Pwede rin. Kung Leo. Kung yun nga ang ano, ang cause, di ba? Ng problem dito. Pero maaaring ganun. Anyways, di naman siya specifically love reading, di ba? Di naman na-target. Although pwede rin. Kaya naman masyadong general kasi yung ano eh, yung naging reading natin in a way na pwede siyang tumama sa family, ka-roommate, relative, karelasyon. Kasi ano eh, may house tayo. So, kasama sa house eh. O kapitbahay, katabi lang ng house. Kaya wala tayong clue. Nagagamitin kasi yung mga clue ko. Yung dalawa kong deck na lagi kong nilalabas sa bandang huli. Ito. Ito, saka to. Ginagamit ko lang sa love reading para sa other person or partner. Since di naman siya love reading, edi mag-proceed na tayo sa general prediction. Okay. Ibang scenario.
Well, pag ganito yung scenario, sabihin natin may iba sa inyo nakakalipat lang ng bahay or maglilipat pa lang ng bahay. So, recently lang yung paglilipat or malapit na maglipat. Or sa buwan na itong maglilipat. Well, may nag-spy kasi, oh. So, beware sa mga hidden camera. Pwede rin to sa mga magbabakasyon. Yung magbabakasyon tapos uupa lang ng bahay. Kasi nga, nagbabakasyon sila. Pwede rin dito, oh. May nag-spy. So, beware sa mga hidden cameras or mga tao sa paligid. Lalo bago lang sila sa bahay na tinitirhan nila. Or dayo lang ba? O nakikiupa lang. Hindi sila magtatagal. Tulad nga nun, traveler. Stalker to kasi, eh, spy. So, para to sa mga kakalipat lang ng bahay. Recently, or lilipat pa nga lang sa buwan na to. O kakalive-in lang. Isa may someone na nag-i-stalk dito. O huwag masyadong tiwala sa partner, who knows. Hindi natin alam. Baka may ginagawa siyang anomalya. Anyways, ibang scenario. Challenges, make a decision, work on inner healing, gambling, problems with addiction, or gambling, bad finances. Eh, pag ganyan yung combination, mukhang may tendency mamroblema ang iba sa inyo sa topic ng pera. Siguro dahil sa probable addiction nga. In all kinds. Addict sa sugal, addict sa pagkain. May something na nagko-cause ng pleasure na hindi nila, mali sa buhay nila, wala sila ibang choice kundi bumili. Bumili nun. So, depende sa iba sa inyo kung anong addiction ang meron. Or luho siguro. So, again, isa lang yung direction, kakaroon ng financial issues, nagbabadyang financial issues, or bad decision when it comes to spending money.
Ano to? Nyek. Well, ang dating sa akin, may encounter ang iba sa inyo na liar. So, ibig sabihin, mainis yung iba sa inyo sa taong sinungaling. Mangyayari pa lang yan, o baka nangyayari na, na may someone na nagsinungaling, nagbetray ng trust nila, o nag-cheat. Ngayon, iisa lang ang direksyon, magkakaroon ng health issues yung isa sa kanila, probably yung nagalit. Kasi binetray siya. So, sa sama ng loob, baka tumaas ang BP or sumakit ng ulo. So, yung victim ba? Siya yung baka magkaroon ng health issues dito, kaya beware. Ngayon, kung nangyayari na to, at nabiktima na sila ng lying, scam, cheating, kung victim na sila, nangyari na, edi pay attention sa health kasi nga naapektuhan na ng stress yung kanilang health. So pag ganoon, baka magka-health issues. So beware. Ngayon, ilan na to? Tatlo. Tatlong spread. Ito pang-apat, divorce. Well, ang dating dito, either divorce, kung nasa ibang lugar na possible yung divorce, kasi may ibang lugar tulad ng Pilipinas, walang ganyan, annulment lang. Or kung walang budget para dyan sa divorce, annulment, edi separation na yan. So, bakit? Anong cause? Kasi may someone na nalilito sa kanyang gender. May identity crisis. So, malalaman na sabihin natin iba yung gender nga niya. Nalito daw siya sa gender niya or Ginawang cover up lang yung partner para hindi malantad yung kanyang identity issues o crisis. Or ipagpapalit yung iba sa inyo sa kapwa niya gender ng partner. Na para bang ang main topic, bakit magkakahiwalay ang magpartner ay dahil sa gender problem eh. Sexuality kasi ito eh. Someone is still figuring themselves out. Hindi niya alam kung anong gender niya. Hindi niya alam kung anong type ang gusto niya. So, dahil doon di sila talo. Okay? So, nung nagkaalaman na, edi, doon na papasok yung divorce, separation, annulment. So, sabi dito, experiencing a breakup. So, hindi na to bago. Nangyayari talaga yan kahit sa ibang bansa. Okay? Na yun nga, kahiwalay dahil sa identity problem, specifically gender. So, example, diba si Kris Jenner at si Bruce Jenner, diba? Hiwalay na sila ngayon. Dahil nag-transform si Bruce at iba na ang jowa ngayon nila pare-pareho. So, yun yung best example. 20 minutes. Sige, dagdagan pa natin. Ilan na ba to? 2, 4. Last na to. Itong spread na to. Pero hindi pa to last deck. Kasi may last deck pa tayo. Yung last deck, yun yung general advice. Oh, narcissist, oh. Yan, iniisip ko kung magkakakonektado ba itong mga to. Kasi ganyan, isa lang yung ano eh. Direction dito. But anyways, tingnan natin susunod. Kakaroon ng gadgets. I mean, problem sa gadgets, electronics. Anything na may kinalaman sa technology.
So, bakit gano'n? Nagkaroon ng problema dahil may narcissist. Parang natutuwa pa siya kapag nagkakaroon ng problem yung tao na hindi makakonect sa internet or nasira yung gamit niya. So, yun yung sumisira, yung narcissist. Or sabihin natin, baka mapaaway ang iba sa inyo. At ang kaaway nila ay narcissist. Kasi doon napapasok yung communication issues. Ngayon, kung alam nyo sa sarili nyo may taong mala narcissist sa buhay nyo, eh, laging mag-ingat. Kasi kaya niyang i-twist ang mga information base sa gusto niyang mangyari at siya yung magmukhang victim. At yung totoong victim ang magiging villain. Grabe rin. So again, may narcissist kasi dito eh. Para siyang ano, devil na nabuhay sa mundong ibabaw. Na walang gamot. Wala na rin chance magbago or gumaling. Yun ang alam ko ha. But again, maaring mali rin yung information na alam ko. Since di naman ako doktor. Pero yun yung mga nababasa ko. Pare-pares lang sila. Na, nang sinasabi na wala nang improvement. Na para bang yung counseling, may tawag dun eh. One-on-one counseling or group counseling. Mas, ano eh, mas lumalala pa raw sila lalo. Base sa mga nababasa ko. Kumbaga, tinitake advantage niya lalo yung mga experience ng mga nakakasama niya dun sa group counseling o group therapy. Kasi yun yung gagawin niya sa partner niya ngayon. Yung mga narinig niya dun na experience. OMG. Saka ano daw, sabi ng mga therapist na nabasa ko. Okay. Na ngayon okay siya. Acting lang pala yun. Kinabukasan, back to normal ulit. Nakalimutan niya na yung mga nangyari sa therapy. Yung counseling nga. So, feeling nila kasi walang problema sa kanila. Kaya daw ganoon. Hindi sila nagbabago. Feeling nila yung way of thinking nila ay ganoon din sa ibang tao. Kaya feeling nila walang problema sa pag-iisip nila.
So again, ang best scenario, kung ganyan din lang na maka-encounter ang iba sa inyo ng mala-narcissist. Kung di man diagnosed na narcissist. Kasi mahirap nga malaman kung anong health problem ng isang tao o mental problem. So kung sa tingin nila ng iba sa inyo ay halos yung katangian niya ay tumatama dun sa nakita nilang signs and symptoms. Okay? Ng narcissism, eh di doon natin makukonsider mala-narcissist or narcissistic behavior. Pero hindi pa siya diagnosed dahil nga ang magda-diagnose lang niya ay doktor. But again, yung knowledge dito ay karoon ng awareness sa topic ng narcissism kasi baka ma-victim sila ng ganitong klaseng evil person, na abuser. Yun yung baka maging problem nila sa period na to. Baka siya yung makaaway ng iba sa inyo. Kaya nga sabi ko kanina, baka iisa lang yung scenario. Kasi liar din naman to. Saka may problem sa addiction. Baka siya yung magpasama ng loob sa iba sa inyo. Pero kung magkakarugtong sila, partner siya. Partner na nag-move in sila together recently or ngayong buwan. Kasi ano yan eh, yung narcissist lagi nagbabantay. Ultimo sa CR. Nagbabantay pa rin. Lagi nagmamanman. Grabe nga. Kilala nga akong ganyan eh. Lupit eh. But anyways, mag-ingat na lang. Okay? Huwag masyadong magtiwala. Or else, baka maging victim nga ng ganitong klaseng taong sinungaling. Mapagpanggap. So, dito na tayo mag-end sa sinasabi kong tawag dito, general advice. So, basahin ko na lang tong part na to. Para mabilis, kunin nyo lang yung message na sa tingin nyo ay fit sa sitwasyon nyo. So, sabi dito, time. Let time forget those scars. So, sabi, soul. Your soul is preparing to re-establish trust in the process.
So sabi, test. Your strengths and weaknesses are being tested. Anyways, hanggang dito na lang. Goodbye for now.